Ayan. Lalakas daw sila.
Parlo.
Strong, strong. Saan? Sa Kangkangan?
Eh, kilim, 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 kilim.
Strong in... Hello mga kawakawaka. Katatapos ng aming work and uh, si Karina nag-invite para punta ng church for Ash Wednesday. I think may mga kasalanan din ako na kailangan kong ipagdasal at ipagpatawad. So ito na yung aming guard. Oh! You come! This is uh, Comment tu t'appelles? Musa? Yes, Mister Musa. Our security.
How are you? You fine?
Yes, fine.
Fine, fine.
Mister Musa. You tasted the okoy, no?
Yeah, very good man.
Very good. Yeah. Next time I cook again. Yes. Dito guys, meron kaming security guard. Um, isa kada araw, papalit-palit yan, isa sa gabi. Ah, kung tatanungin nyo, safe naman ba dito? Very, very safe. Yan yung gusto ko dito guys, yung safe siya. Grabe, mahangin na may alikabok. So dito pala sa labas ng aming opisina, sa harap may mga kabataan na ewan ko kung anong pinagagawa nila, nagkukwentuhan yata sila or nag-uusap about education, ganyan. So marami, marami mga bata dito. So dito, ito kasi daanan. Hi! Daanan kasi to ng mga rider, ng mga kapitbahay namin kasi marami pang tao doon eh. Parang may customer pa. Customer? Ay, di ako pinansin ni Kuya. Hindi tayo pinansin ni Kuya. Siguro hindi niya tayo naintindihan. Mon ami, you are the supervisor.
Yes.
Ah, comment tu t'appelles?
Um, I, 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 my name is my name is Ibrahima.
Ibrahima.
Sheikh, Sheikh Ibrahima.
So this is your company, E G G N.
Wow. E G G N E G G N.
E G G N. Ah, I thought, I thought you are a customer.
Security security. Hmm?
I thought you are a customer. Customer.
Customer.
Distributor. Edmark.
Uh,
Ah, oh. Ah, you are the ano, supervisor.
I'm I'm speak I speak English. I'm speak English small small quoi.
But, but here, security, no gun. No, jug, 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 jug. No.
No, xam nga xam nga.
No?
I'm I'm not under, understand this.
Ah, you don't understand. No, I mean security, gun.
Ah, gone. Gone is uh is uh inside.
Gun, yeah. Inside? Ah, okay. There's gun inside?
Is inside.
Ah, okay. Ah, I thought, ah. Dito guys, hindi mo sila mapaghahalata ang ano, mga security guard, ganun. Kasi wala sa itsura nila eh. I mean, hindi, hindi mo talaga makikita kasi very ordinary lang din kung titingnan mo sila.
So, may baril pala sa loob. Hmm, buti naman. Aka, ako, kaya kong pumutok ng baril. Bang, bang, bang. Ganun lang. Kasi ganun kasi yung tunog ng baril kapag ako'y magpapaputok. Bang, bang, bang. <laughs> Actually guys, karamihan yata sa kanila mga ano, namamalimos. Kasi may mga hawak silang mga baso. And I think it's, it's time naman na pwede naman tayo magbigay kasi kasasahod lang naman namin kanina. Ala, lahat nasa... No! All of you, uh, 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 uh. Okay?
Okay.
Compra? Oh, yeah, yeah, yeah. Ayan, oh, ayan. Sabi na eh. Mag-aaway pa yung mga yan. Pero sana hindi sila mag-away-away. Hi! Ito guys, oh.
Hey boy, my boy, hey boy, my boy, what a good time.
May bata dito. Bigyan ko nga siya ng barya.
Waaw, da ngeen di da ngeen di weccoo yéen ñaar, da ngeen di weccoo yéen ñaar.
May barya na. Hmm.
Defal nii kaay boy noonu la.
Merci. Kawawa dito yung mga bata. Ewan ko ba? Mon ami, ah, why buku-buku, buku-buku garçon ah?
Oui.
Oui, beaucoup garçon ici. Pourquoi?
Pourquoi?
Yeah.
Puissance, puissance, puissance.
Ah? Ah, for para daw malalakas daw sila, strong strong.
Puissance. Strong.
Saan sa Kangkangan?
Eh, clim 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 clim.
Strong in
Voilà.
Ah, ganun daw sila. Ah, so sabi na nga ba dito gustong-gusto nila ng mga ano eh. Ah, buku-buku ah, like three hundred, three hundred garçon, trois cents garçon.
Ici là, ici là, cent garçons dans la quartier.
So,
Beaucoup.
so, ah, ah, ah. Strong, strong?
Strong, strong.
Nako. So, yung mga bata na yan guys, ma titignan mo talaga hindi pa sila naliligo, madudumi sila. Tignan mo yan siya, oh. Ganyan na lang yan.
Sénégal moom moom sa ni nga ko waxee sa gaay buñ bu bu bu
Ayan. So, dyan sila nagtatambay. Napansin ko din pala, no, yung mga bata, pag lunchtime nila, no, mga alas dos ganyan, pupunta sila sa mga bahay-bahay para humingi ng pagkain. So, et, eto guys yung sinasabi ko, oh, nakapila sila sa food.
Kontaan ngay def xanaa looloo tax.
Ayan oh, buti nagbibigay itong bahay na to ng pagkain.
Waaw, yàlla baax na, yàlla yàlla motal lépp.
Isa-isa. Kaya pala sila may cup.
Doo am jot mais yaa ngi góorgóorlu.
Ayan sila oh. Fairness naman. Ang dami nila oh. Ang dudungis nila guys, no? Kawawa naman. Eto, ako hingi ng kape para sa guide.
Amul café.
Kape?
Café waay oui.
You see? Okay. Hingi tayo ng kape.
Ako ang hihingi ng kape. Bonsoir! Mama! La coffee. Na? Nag-e-enjoy sila. Silipin natin sila sa ano. <laughs> Hindi nila binubuksan. Hello! Coffee? Bonsoir, Mama! Hala, parang ayaw. Comment tu t'appelles? Kotoro? Kotoro? Ah, ito. Mama! La café.
Café.
Oui, merci beaucoup.
Xaaral xaaral ma def.
Ha?
Attends.
Atang, atang. <laughs> Nagbibigay sila ng kape. Dami ring bata. Hmm.
Tey taalibe bu xonq la yam.
Ha?
Taalibe bu xonq.
Ah, no compra, madam. Ah, Mason? Mason? Ah, okay. Nice, nice. Bel, bel. Bel Mason. Dami nilang kapitbahay.
Le café ça café au lait.
Wait. Okay, kafe, kafe. Sana mamonetize na tayo, guys, para yung sahod natin, maitulong natin sa mga bata. Ang dami talaga nila dito, guys. Buko, buko, garson. Buko, garson. Ah, ito na yung kape ko. Kape, mama. Kape, mama. Merci, mama. Ah, merci. Oh, may kape. Let's go now. Okay. Oh, mon ami, oh.
Allez bois.
Ha?
Faut goûter.
Ah, um, uh, hot!
Il faut goûter.
Hot, hot!
Xaat dan ñaxandem gut
Hot! Mon ami, hot! Uh, kanyo. It's very hot.
Am am boy naanal. Mu ne daa tàng.
Merci, bye-bye.
Tu vas où?
Dai, wait for me, oh. <laughs> You walk very fast. I thought Anna is Muslim. Ah. Oh, akala ko Muslim si Anna. Ano to, guys? seven thirty na. Pero may, maliwanag pa din. Dai, you overtime, we, we have buko-buko customer, no? We have buko customer? Yes. Why you overtime?
Ah.
Have some cash from Dakar.
Ah, I see. Ah, okay. Ah, sales, sales, sales. Wow. Ah, ang hangin. Ang daming tao dito sa labas. Ah, you stay in front. Ah, okay. <laughs> Okay. Stay there, Day. Taxi kami. Aray ko. Ah. Day, you also go to church?
Yes.
Ah, Anna. Say Anna, oh, hi. Anna, you need to learn how to speak English. Alam nyo guys, mas ma- maalikabok pala kapag gabi kasi nga yung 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 hangin sa West Monsoon na pupunta dito sa ano, Senegal. Grabe yung West Monsoon na yan ha. Grabe yung hangin habagat pumupunta pa talaga dito. Hindi lang yung ilong yung pwede mong takpan, kailangan takpan mo rin yung mata mo kasi nga hindi ko ma-close itong taxi. Hindi ko ma-close yung pintuan ng taxi. Parang sira siya. Andito na kami. Lalakarin namin papunta ang church. Ito na yung church, guys. Cathedral Saint Theophile. Yan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you, Misu. Peace be with you. Grabe, hawakan talaga na. Peace be with you, Misu. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Hawakan talaga sila. Hindi na namin naabutan, guys, ang simula ng misa. So, patapos na ang misa. Yan si Father. Ang dami ring nagsimba. Ayun guys, tapos na nga ang misa namin. Sana lagi tayong bigyan ng Panginoon ng malakas na pangangatawan, pagmamahal sa bawat isa, paggalang, pagrespeto sa bawat isa, magbigayan, magmahalan. So guys, dito na nagtatapos ang ating vlog for today. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.